Sa inyong tanan, mga kaigsunan, for today's video. So naatod ko karon sa Karaskal. So mangwa mi karon ng butong. So tuwa na, nudayag na.
Butong-butong.
So mao ni siya ang tag-iya. Nagdayag.
Nang butong.
So mao sad ni akong kauban. Astilan. Tuara. Mao na siya. So pagkatapos kay di man ta kabayo lagi mo dayag ng kuan lagi kay di man ta sanay, mga kaigsunan, mo dayag ng lubi. So sugod pagkabata na ako, sugod pagkaulitaw, di gihapon ko kabayo mo dayag. So mao na ang tag-iya ra kan tagpadayag diri sa mao ni nagbantay diri, mao ni isang balay.
Call? Oya. Balat dol, kaon. Ah.
<laughs> So mao na siya ang tag-iya diri. So shout out na diri kol sa imong kaila sa Karaskal.
Oh, ay buko.
Aw, Ah, automatic na.
Kain.
<laughs> Stilan.
Cocomelon.
Mo ni ang tag-iya. <laughs> Dari sa akong barkada nagwapo sad. Ay,
Kaon ta, guys.
<laughs>
Kay gutom pag-abot sa balay, way alalay.
Ah, automatic na.
Automatic.
Introan ni Justin TV Vlog na basta kung kauban na takhan jud sige kaon ma shout out na lang ko sa tag-iya na siya jud nakadayag kaigsunan hindi inasahan na mao sad ang ako, takhan jud ko kaon ang ani butong kaigsunan kay asahay ra man sad ko magakuan. Dagan salamat sa tag-iya na siya gyud nakadayag mao na aw mao sad ang atong pagkabirada tag-introhan ni Justin aw mao na kalami-lamian ra kaigsunan magpagkabirada.
Anday na sad. Ay nako. Di man. Pauli na may pauli na.
Introhan sa kong kauban, automatic sa among pagkabirada sa Karaskal. Basta automatic na kay pauli naman mi sa adlay. Aw, mao na nga among pagkabiyay kay igsunan karon na adlaw kay pauli naman sad mi. Takhan man sad mi katugay na ng butong na pirting busuga jud taon namo. Mao na karon nagbiyahe na lang mi patunong sa adlay. Nakusog sad magpadagan akong kauban, tag intruhan ang pagkabirada. Basta waya uto jud ang katawan namo gay na. Aw, automatic padayon rami ang among pagkabiyahe kay igsunan kay medyo layo-layo pa. Aw, ana man sad na ang single tag intruhan ni Justin.
Woohoo! Automatic, birada. Ay, nakauli ra dot. Salamat sa Ginoo. 50. Automatic na. Nakabot ra dumi sa adlay. So dire ra ko kutob, mga kaigsunan. So daghang salamat sa inyo. Tanan-tanan sa support ta sa ako vlog karon. Automatic na. Ana ra. Bye bye.